Mga kaibigan, kayo po'y patuloy na sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Ang tinatalakay po namin, mga kaibigan, ay tungkol sa mahigpit na tinututulan, pangunahin ng mga defensor Katoliko, tungkol po sa naganap na apostasya o pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo. Gumagamit po sila ng mga talata ng Biblia para kanilang pilit na panindigan, pangatwiranan ng kanilang paniniwala na wala raw naganap na pagtalikod sa unang Iglesia ni Cristo. Ginamit nila ang nakasulat sa Mateo 16:18 na patunayan po natin sa unang bahagi na hindi po tama, mali, kundi mali ang kanilang interpretasyon o pakahulugan sa sinasabi po ng Biblia. Ngayon, puntahan natin yung kanilang isa pang ginagamit na batayan, yung Mateo 28:19 hanggang 20, na may sinabi ang Panginoon Kristo na ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ano po kanilang konklusyon? Hindi raw matatalikod ang unang iglesia. Balikan muna natin yung sinasabi ng talata, Mateo 28:19 hanggang 20. Suriin po nating mabuti ang nilalaman ng talata. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Mga kaibigan, ang kausap dito ng ating Panginoon Kristo ay ang kanyang mga apostol. Ano po sinabi ng Panginoong Kristo sa kanyang mga apostol? Ang sabi niya, narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Tanong, mga kaibigan, napakadali hong sagutin. Namamalagi po bang buhay ang mga apostol hanggang sa katapusan ng sanlibutan? Eh gaya po ng alam natin, unang siglo pa lang ay namatay ng mga apostol. Kaya alamin natin, batay din po sa katotohanan ng itinuturo ng Biblia, alin po kung gayon ang sasamahang palagi ng Panginoon Kristo hanggang sa katapusan ng sanlibutan? Ang sabi ng binasa natin, eh ang turo o ang aral niya na itinuro ng mga apostol. Ito rin po ang namamalagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ang sabi niya, kanilang ganapin ang turo na iniutos ko sa inyo. Siguro po itatanong ninyo, paano kayang mangyayaring ang mga turo o aral ng Panginoon Kristo ay mamalagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan? Ang sagot, mga kaibigan, ay pinatutunayan ng Apostol Pablo sa Roma, Dito po sa 15, ang talata po ay 4. Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa. Mga kaibigan, namalagi ang turo o aral ng ating Panginoong Kristo na itinuro ng mga apostol sa pamamagitan po ng turong isinulat sa mga banal na kasulatan o sa Biblia. Isa pang tanong, hanggang kailan mamamalagi ang mga aral na nakasulat po sa banal na kasulatan? Si Apostol Pablo pa rin ang magtuturo sa atin at magbibigay ng kasagutan sa ating katanungan. Unang Korinto 10, ang talatay 11. Ang mga bagay na ito nga'y nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nangasulat sa pagpapaalaala sa atin ng mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Napansin po ba niyo, mga kaibigan, ang sagot sa atin ng Biblia? Hanggang sa katapusan ng mga panahon, mamamalagi ang mga aral ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan po ng Biblia o ng banal na kasulatan. Kung gayon, ito po ang ibig sabihin o kahulugan ng sinabi ng ating Panginoong Kristo ng kanyang ipangako na siya'y sa kanyang mga alagad hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Mga kaibigan, ipinapapansin po naming mabuti sa inyo. Walang sinasabi sa Mateo 28:19 hanggang 20 na hindi matatalikod sa pananampalataya ang unang iglesia ni Kristo. Kumuha pa tayo ng isa. Isa sa mga pinagbabatayan ng Iglesia Katolika sa pagtuturo na wala ron naganap na pagtalikod, walang naganap na apostasy sa iglesyang itinatag ng Panginoon Kristo noong unang siglo. Ito naman pong nakasulat sa Juan sa 10:27 hanggang 29. Buti po ay basahin natin ang nilalaman ng talata. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Ang aking ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama.
Mga kaibigan, ang binasa po namin sa inyo ay pahayag ng ating Panginoon Kristo tungkol sa kanyang pagmamalasakit sa kapakanan ng iglesia na kanyang itinayo, ng kanyang mga hinirang. Ganon din ang pagmamalasakit ng Ama sa kapakanan ng mga hinirang niya. Kaya ano pong argumento muli ng Iglesia Katolika Romana? Kaya tanong ho nila, paano raw matatalikod sa pananampalataya ang iglesia noon, samantalang ipinahayag ng ating Panginoon Kristo na ang kanyang mga tupa ay hindi malilipol ni maaagaw ninuman sa kamay nila ng Ama. Ano po kahulugan nun? Pakinggan po ninyo at babasahin namin ng kasagutan dito po sa Juan 10:27 hanggang 28. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sino man sa aking kamay. Mga kaibigan, napakahalagang tanong, sinong mga tupa o mga alagad ng ating Panginoon Kristo ang pinatutunayan na hindi malilipol, hindi maaagaw sa kamay ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoon Kristo? Nasa talata rin po, mga kaibigan eh. Ayon po sa binasa natin talata, ang sabi ng ating Panginoon Kristo, silang wika ay nakikinig at sumusunod sa kanyang tinig o sa kanyang aral. Yun ang kondisyon para ang kanyang mga alagad ay hindi malipol, hindi matalikod, hindi maagaw ng sino man. Ang kailangan po ay magpatuloy sa pagsunod. Yun din po ang pinatutunayan ng ating Panginoon Kristo ng mga alagad niya, mga hinirang niya, na hindi po kailanman babagsak. Gaya ng ating mababasa dito po sa Mateo 7:24 hanggang 25. Kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. At lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon. At hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Minsan pa, mga kaibigan, pinatutunayan po sa mga talatang binasa natin na ang mananatili sa pagsunod sa ating Panginoon Kristo, sa mga aral ng ating Panginoon Diyos, ang hindi babagsak, hindi po sila man kailanman mapapahamak, hindi sila malilipol. Paano po yung mga hindi naman sumunod? Yung mga hindi susunod sa kanyang tinig o sa kanyang aral? Ano pinatutunayan ng ating Panginoon Kristo? Sa karugtong lang ng mga talata sa 26, 27, ganito pinatutunayan. At ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang taong mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan at lumagpak ang ulan at bumaha at humihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at nabagsak at kakilakilabot ang kanyang pagkabagsak. Mga kaibigan, pinatutunayan po dito ng ating Panginoong Kristo na ang hindi susunod sa kanyang utos o sa kanyang mga aral ay tiyak na babagsak at kakilakilabot ang pagkabagsak. Kaya mali ang pagkaunawa ng Iglesia Katolika na dahil daw sa binanggit ng ating Panginoong Kristo na hindi babagsak ang iglesia itinayo niya, eh wala raw magaganap na pagtalikod. Ang tinutukoy po ng ating Panginoong Kristo, mga kaibigan, na hindi babagsak sa kanyang mga alagad o mga hinirang ay ang mananatili sa pagsunod sa kanyang mga utos. Kaya nga po, ano nangyari dun sa ibang mga alagad niya? Nang iba na ang kanilang pinakinggan, iba na ang kanilang sinunod. Pakinggan natin ang patotoo ng Apostol Pablo dito po sa unang Timoteo 4:1 at 3. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, nang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamang kati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakaalam ng katotohanan. Mga kaibigan, nang ang mga tao'y iba na sinunod, iba ng aral na pinakinggan, ipinagpauna na po ng mga apostol. Magaganap ang pagtalikod. Ang sabi ng Apostol Pablo, sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya, mahihikayat na sumunod. Hindi na po sa aral ng Diyos. Hindi na sa aral na itinaguyod ng ating Panginoong Kristo at ng mga apostol, kundi sa aral na po ng demonyo. Ano po ang ilan sa mga ibinigay na halimbawa na hindi po aral ng Diyos, kundi aral ng kalaban ng Diyos. Ang sabi, sila ang wikay magbabawal ng pag-aasawa, yan po'y natupad sa Iglesia Katolika Romana sa kanilang mga pare. At ang pagbabawal ng pagkain ng lamang kati o karne, natupad pa rin yan sa Iglesia Katolika Romana sa kanilang pagbabawal sa kanilang mga miyembro ng pagkain ng lamang kati o karne. Lalo na nga sa panahon na kung tawagin nila ay Biyernes Santo. At iba pang mga aral na itinataguyod sa loob ng Iglesia Katolika na hindi lang wala sa Biblia kundi labag sa pagtuturo ng Biblia. Kaya mga kaibigan, huwag po sana kayong padadaya. Kahit po gaano na kayo katagal sa relihiyong inyong kinabibilangan, sana po loobin ng Diyos sa pamamagitan ng inyong ginagawang pagsusuri sa palatuntunan ito ng Iglesia ni Cristo, na gaya nga po ng madalas niyong marinig sa amin, hindi po namin layuning makapanugat o makapanakit ng damdamin ng sinuman.
Sa pagbubunyag namin ng maling aral ng Iglesia Katolika Romana, sapagkat ang nais po namin, makarating kayo sa pagkaalam ng katotohanan sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Hanggang sa muli.